Hindi ka na pala nag-ano eh.
Hi guys! So today's videos is papanoorin natin ang sarili kong video.
Ay,
Ayan guys, so papanoorin natin sarili kong videos sa T V. Ayan. Ayan guys, so let's go. Hanap lang tayo ng gusto kong pano. Ito na lang part one of magic moment namin ng tito ko. Ayan. Ayan yung ano. Ayan yung... Ayan. Nakakahiya. Don't forget to subscribe and like. So ngayon may gagawin ako. Ayan yung tito ko. Magma-magic daw siya. Tingnan natin yung magic. Rihanna kasi. Rihanna kasi. Rihanna yung... O yan guys, sinabi ko na sa inyo ha. Narinig nyo naman na sa vlog ko na kailangan ko na subscribe. Ayan. Tingnan na natin. Sa bandang yan, hindi ko siya mai... May ano, hanap tayo ibang pelikula. Ito, ang paghahanap ng treasure ni Rihanna. Ang paghahanap ni Rihanna sa treasure. Ayan. Ito mga ano ko, ayan yung mga mga mini, ano ko, mini vlog. Ayan, dyan nagsimula ang YouTube ko. Hindi ako kumikembot. Hindi ako malandi. That's true. Yan, panoorin natin ang paghahanap ni Rihanna sa treasure. Ayan, panoorin nyo naman and subscribe, ah. Pagpapanoorin nyo, don't forget to like and subscribe. Yan. Hi guys! Welcome back to my vlog! Ayan, shortcut na natin, guys. Ayan, forty-five. Ayan. Well, gusto ko lumabas eh. Hirap naman ito guys. Ang dami pang kailangan panoorin bago mapanood yung treasure. Ito na.
Yan guys, hintayin ko lang mag-subscribe.
Okay. So,
<gasps> Ang saya panoorin ng sarili ko. Kahit ako yung gumawa, na-e-excite pa rin akong panoorin yan. Kahit ako yung gumawa ng sariling video na yan.
ilang
Ayan guys.
one
Kahit naman sila ate sabi, diba yung pinapanood lang nilang videos is yung sarili nilang vlog. Kaya,
Ay,
may dadaan dyan guys. May dadaan kaya lumapit ako.
Patingin. May meatloaf kayo, te.
Yan, ginagaya ko yung Wednesday Adam. Ang sakit ng hampas ni Alicia nung hinampas niya ako sa mata. Adrian and Rihanna nga pala name ko. And don't forget to subscribe para updated kayo sa lahat ng vlog ko.
Is my name?
Ayan, shortcut na natin ha.
Oh, so isisend ko naman pala. Isisend ko naman pala ito. Sa'yo, Steven. Nagkakakuha.
Ang sakit ng hampas niya sa akin dyan, be.
Steven, shout out sa'yo. May May. That was my best friend. Alicia May, yung pinsan ni John Mark. Kilala mo na yun, di ba? Shout out sa'yo.
Magte-trending to, be.
This is for you. It was peaceful, okay? Let's go!
Hindi naman talaga ganyan ako. Parang sinaniban lang ako. Ayan. Ayan na ang paghahanap ng treasure. Ayan na. Tatakbo ko dun. Ayun na ako. Ayun o. May liwanag lang kasi. Ayun o. Ayun yung tumalon. Ako yun, guys. Tagal matapos eh. Ayun o. Sa taas yung cellphone na. And next is that. That time. Doon ko lang napansin wala ako sa linya kaya bumalik ako. Naghahanap ako ng treasure dyan, guys. Pero hindi halatang hahanap ng treasure. Pareho-parehong lugar lang naman pinupuntahan ko. Nung klaseng paghahanap ng treasure yan.
Ayan. Nasa ibang lugar naman yan. Ibang lugar yan ah. Saan ba yan? Nakalimutan ko lang saan yan eh. Ah, sa kabilang tindahan yan guys. Ayan na naman, bumabalik na ako. Ayan, nandiyan na ako.
Where is the treasure? No?
Ah, yun. Nasa baba. Nakita ko na.
Dalawa to.
It was just, it was just guys, ano, it just an, a camera. Yung treasure na hinahanap ko is nasa ibaba ko lang and camera lang pala siya.
Alis na ako dito.
Yan, ayoko na. Sayang lang paghanap ko, camera lang pala yun.
Alis na ako dito.
Nagwaki yung kaibigan ko dyan.
Ba't kanina na lang?
Yung tinawag ko na.
Laglag din ako. Steven, laglag ka daw. Laglag ka daw sa puso. Charot.
So guys, natapos natin yon. Okay, next step is, etong video ko na to, papanoorin ko to. Sige na, bye-bye na. Mwah.